Alam niyo po ba na ang paglalagay po ng iodine sa mga asin dito po sa Amerika ay hindi na po mandatory? Sa kasalukuyan po ay 50% na lang po ng mga manufacturer po ng asin ang naglalagay po ng iodine. At alam niyo ba, na sa United Kingdom po at saka sa Japan ay hindi po sila naglalagay ng iodine po sa kanilang mga asin. Kaya bihira lang po tayo makakakita ng mga iodized salt sa mga bansang yan. Kasi po sa Japan, bihira lang po talaga ang merong tinatawag na iodine deficiency. Sa United Kingdom naman po, ang gusto naman po nila ay kunin po yung iodine sa iba pong mga sources. Tulad na lang ng seaweeds na pinakamataas po na source ng iodine sa isda, sa dairy, sa itlog. May mga prutas din po katulad na lang halimbawa ng strawberries, cranberries, pineapples, at mga green beans. At kahit din po yung paggamit ng non-iodized salt o yung sea salt po o kaya Himalayan salt, ito din po ay may taglay na konting iodine naman. Ang pangalawa pong dahilan, sabi po sa mga panibagong research ay kailangan lang daw po mag-supplement ng iodine ang mga tao po na merong kakulangan sa iodine or prone na magkaroon ng kakulangan sa iodine, katulad na lang halimbawa ng mga buntis. At syempre, yung may mga sakit po sa thyroid. Kung normal ka naman ay wala na pong difference kung yung gagamitin po natin na asin ay iodized or not iodized. At ang sobrang paggamit din po ng iodized salt ay pwede din po maging sanhi ng high blood, ng acne, ng thyroid suppression, pagkakaroon ng tubig sa baga at saka sa balat, pwede po sumakit yung ating ulo at iba pa. Kaya dapat po ay limitahan po natin ang paggamit po natin ng asin kahit po ito ay non-iodized to 2,300 milligrams a day or equivalent po yan sa 1 teaspoon. At sa United States po, ang pag-import, pag-export, pagbili o pagbenta po itong iodine crystals ay regulated po yan ng Drug Enforcement Agency or DEA. Dahil po ang iodine kasi ay isa sa sangkap sa paggawa po ng methamphetamine or shabu. Kaya po itong iodine ay nakalista po yan sa list 1 ng regulated chemicals ng United States Drug Enforcement Agency.